So, optional lang naman, mga kasarap, kung lalagyan natin ng, pwede po lagyan to ng talong, pechay, siling green. So, wala tayo niyon, eh, kaya simpleng adobo sa gata lang gagawin natin. Ang meron tayo dito, sibuyas, bawang, luya, yung siling pula. For today's video, mga kasarap, ay magluluto po tayo ng ginataang igat. Mga kasarap. Natin yan lahat. Igat, igat na ano, igat dagat, mga kasarap.
What?
Kaya lulutuin, mga kasarap. Cooking ginataan, adobo sa gata. Shout out po dyan sa inyong lahat, sa mga bagong followers. Shout out po sa inyong lahat, sa mga sumusuporta. So, ito na yun, mga kasarap. Ating igat, mga kasarap. Adobo sa gata ang ating lulutuin ngayon, mga kasarap. Kita niyo, may pangil pa. So, mga kasarap, ang tawag po nito sa amin ay indong igat, mga kasarap.
Sana
Anong tawag po sa inyo nito, mga kasarap? Please comment po kayo, mga kasarap. Indong igat po ang tawag nito sa amin. So, wala pa yung gata dyan, mga kasarap.
Ko alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
So, wala pa yung gata, mga kasarap. Hindi pa natin lagyan ng gata yan. Ating indong igat. Pero malambot na siya eh. Gusto ko lutong-luto siya, mga kasarap. So yun, mga kasarap, ilagay na natin yung ating kakang gata, mga kasarap. Ito yung nagpapasarap dito eh. Yan, sarap na.
Oh my
Yan na, mga kasarap, yung ating ginataan. Napakasarap. Lagay tayo ng Maggi Sarap, mga kasarap. Konti lang. Lagay tayo ng kaunting paminta. Kasi may siling pula na rin siya. So, optional lang naman, mga kasarap, kung lalagyan natin ng, pwede po lagyan to ng talong, pechay, siling green. So, wala tayo niyon, eh, kaya simpleng adobo sa gata lang gagawin natin. Ang meron tayo dito, sibuyas, bawang, luya, yung siling pula.
Yun lang ang ating meron dito, mga kasarap. Sarap nito ah. So, mas masarap sana kung may pechay ito, mga kasarap. Pechay, talong.
Sana all.
Yan, mga kasarap, yung halo dito. Napakasarap pag ganun ng halo. So, malayo ang palengke. Tsaka, Na naman tayo kakain ito.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Salamat po sa mga bagong followers. Thank you po kay Mama Jane Florida sa team, ng founder po ng team. Si Ma'am Jane Florida, magandang araw po, magandang gabi, ma'am.
Ang itim dito, pilipit ang dila nito.
Magandang gabi po sa inyo. Magandang araw po. At sa mga ka-team, lalo na kay Pare Johnny Villajos, sa aking kumpare. Shout out sa iyo, kumpare Johnny. Johnny Villajos. Salamat sa iyo, Johnny Villajos. Thank you. Sa mga napasok kong bahay. Ayun. Mention nyo lang po ako ulit. Thank you sa inyo, mga kasarap. Kaya naman, mga kasarap, ako'y nagpapaalam na sa inyo. So maraming maraming salamat po sa mga nagpapanood na aking vlog lagi. Thank you so much sa inyong lahat, mga kasarap. Maraming salamat. God bless. And kain po tayo, mga kasarap. Ito ating ulam. Indong igat. Goodbye, mga kasarap.